Hello guys, good morning! Ngayong araw ay bibili ako ng mga materyales sa paggawa ng bubong sa Dirty Kitchen. Tara, tingnan natin yung ipapabubong ko dito sa likod ng bahay. Yan, labas tayo. Ayan. Ito yung papalagyan ko ng bubong. Kasi kapag umuulan, nababasa yung pintuan ko dito. Lalo na kapag malakas yung ulan. Ayan. Sinukatan ko na yung ipapabubong ko dito. Ang size nito is 190 cm ang lapad at 450 cm ang haba. Ayan. At ito ang mga materyales na bibilhin ko. Tubular na 2x4, dalawang piraso. C purlins na 2x3, tatlong piraso. Welding rod, isang box. Tubular na 1x1, isang piraso. Yung tubular na 1x1 ay gagamitin ko yan sa magpapagawa kasi ako ng sampayan. Ayan. Tapos yero na corrugated, 5 pieces. At sa text screw naman, ito na, meron na ako. At yung gutter, ito, meron pa akong dalawang pirasong gutter. Yung ganito kulay, oh, color red. Ayan. Tara guys, magbibisikleta lang ako sa pagbili ng mga materyales. Ayan yung gagamitin ko. Yung paborito kong bisikleta. Ayan. Ito nga pala yung bahay ko. Ayan. So tara, let's go!
Dito na lang ako bibili ng materyales dito sa Redman Hardware. Deliver daw kaya din eh?
Ali, pick up ya ya.
Na?
Pick up ya mo, tricycle niya. Oh, pwede naman, boss. Mama. Ano na biyan?
Ano, bagong tindahan dito. Ayan guys, kumuha ako ng kolong-kolong para kunin yung materyales na binili ko. Ayan. Ayan, dito na tayo sa Redman. Dito, pasok mo na. Come. Tubular.
Boss, bilisan mo na papasok.
Ang daming materyales dito. No? Tapos may mga hollow blocks.
Ito ba yung makapal?
Ay, makapal, sir.
Yan.
Makapal, tsaka 1.4. Sa bahay mo to, sir?
Ha?
Sa bahay mo? Sa may San Isidro Village.
Oo.
Nag-deliver na ako dati dito.
Oo.
Yung mga Hardiflex. Dati.
Hardiflex.
Tagal na yun.
Tagal na. <laughs>
Isang taon na yata, sir.
Yan, dalawang 2x4. Tsaka isang 1x1. Makapal.
1 2x4, saka 1x1.
Eh yung yero, saan mo ilalagay?
Ha?
May yero eh.
Kuya, patong natin dito. Ilatag mo to para maganda yung lagayan. Yan, oh. Patong mo yun, oh. Si Parlins.
Si Parlins, tatlo.
Patong si Parlins. Ito mo na, latag natin to. Ayan, di ba? Oh, naging ito daw. Isa pa, dito sa kabila.
Pwede na.
Okay, boss. Yan. Papatong sa dito. Ito pa, tatlo yan.
Nakataas ka na pala.
Ayan na. Ayan na. Oh, ayan na. Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, patong.
Saglit, nagtali pa.
Madali ka. Patong muna, sige. Baka ipatong pa rin iba.
Yan, tatlo yan.
Oh, yun. Patong na.
Makapal ba yan?
Ano po? 2024.
12 feet.
Oh, sir.
Yero. <laughs> Nandito na sa bahay yung mga materyales na pinamili ko. Tingnan natin ang presyo. Yan. Dito sa tubular na 1x1 by 1.5 mm, ang presyo nito ay 365 pesos. At dito naman sa c purlins na 2x3 by 1.2 mm, ang presyo niya ay 540 pesos ang isang piraso. Dito naman sa 2x4 by 1.2 mm, ayan, ang presyo niya ay 880 pesos.
At sa corrugated na yero na gauge 24, ang presyo niya ay 720 pesos. At ang binili ko ay 3 piraso. Bali, ang nagastos ko sa materyales ay 5,905 pesos. Ayan. Sa linggo na namin uumpisahan ang paggawa sa bubong ng dirty kitchen. Eto, oh, papakita ko sa inyo. Ayan. Ang size niyan ay 450 cm by 190 cm. Ayan. Ito, 2x4 yan. At yung cross dito naman ay c purlins, 3 piraso. Sa linggo, ipapakita ko sa inyo kung paano namin gagawin ang bubong ng dirty kitchen. See you in my next video. Bye-bye!